At dito naisipan kong lokohin siya.
Excuse me.
O kita nyo ba yun? Ang sama ng tingin niya sa akin, di ba? <laughs> So ayun na nga mga Bebe Loves, kami ay papasyal dito sa mall, sa Pacific Place, dito lang naman sa Admiralty. Dahil nga sabi nila ay meron daw nilagay na display dyan na maganda nga daw ang picturean or maganda daw magpa-picture. Kaya ayaw niya magpa-disturbo sa akin kasi hinanap niya talaga kung saan nga ba nila nilagay yun kasi wala na nga kaming nakitang dinisplay nila or baka tinanggal na nila.
Picturean ta ka niya?
Ah, ano
Ayaw sa ba? Kaya pangita na ako ng display.
At dahil wala na nga tayo makitang view na nandyan, ay pakita ko sa inyo dahil kumbaga kung mapuntahan nyo to ay parang feeling mayaman ka na kasi napakaganda talagang lugar naman. At dahil mga ma-feeling kami, feeling mayaman, ayan, so pumasyal kami dyan dahil hinahanap namin yung display pero actually nag-feeling mayaman lang kami kahit na wala naman kami mga pera. So okay lang yan, hindi naman nila alam na wala kaming pera, di ba? Tsaka yung mga nandyan na nakatambay, eh, alam ko naman na wala din silang perang kaparehas namin kaya walang problema dahil parehas lang kaming mga walang pera at hindi naman chinecheck yung aming pitaka kung may laman o wala. So okay lang yan, iniisip ko kahit na wala akong pera ay maganda naman yung aking kasama, o di ba? <laughs> Doon pa lang panalo na ako kahit na wala tayong pera, maganda naman yung aking kasama. Ginawa nga lang akong alalay, o tingnan mo kung anong pinag-aabot sa akin. Ewan ko ba kasi kung nag-uusap kami parang lagi kami nag-aaway pero eh, nagkakasundo naman kami sa maraming bagay. Hindi rin kami magkakasundo sa maraming bagay pero nagkakasundo pa rin kami sa ending. Pero alam nyo bang kahit na ganyan yung itsura niyan, kumbaga napakamaldita, maganda na maldita, pero napakalambot ng puso niyan, talagang maawain, matulungin din at hindi niya talaga pababayaan ang kanyang pamilya. Eh napakaswerte ng mama niya, napakaswerte ng pamilya niya na meron silang Via. At one call away lang din yan sa akin kahit na walang pera yan, gagawa ng paraan yan. O diba, ganyan yan siya kabait. Minsan hindi nga lang siya mabait sa akin, <laughs> diba? So ayun na nga, kanina pa kami nandyan at wala pa talaga kami makitang display at nangangawit na ang aming mga kapaahan dahil nga ang layo na ng nilakad namin. Galing pa kami ng Mongkok dahil bumili nga kami ng kamera nung Pocket three ba, Osmo Pocket three combo. Ayan, bumili ako ng ganun kasi gusto kong i-model siya. Nung sinabi ko ba naman sa kanya na bibili ako ng kamera, ay gusto niya magsuot daw siya ng kayab-kayab o mag-dress daw siya, kailangan maganda siya. Inisip ko naman yung aking isusuot. Ano naman yung aking isusuot? Hindi naman pwedeng siya lang ang magkakayab-kayab, o diba? Eh hindi naman pwedeng siya lang ang magkakayab-kayab dahil ako ang bibili, siya ang magkakayab-kayab. Sabi ko, ako din mag-dress din ako. Kaya hinalungkat ko yung aking luggage at hinahanap ko yung aking dress na nakanandoon na, nandoon na sa loob at niligpit ko na kasi ayaw ko na sanang isuot.
Gitangtang na nila?
Okay.
So ayun na nga, tinanggal na talaga nila yung display dyan kaya wala tayong magagawa at tumambay na lang tayo dyan sa loob dahil aircon at mainit naman kasi talaga sa labas at galing pa kami sa Mongkok para doon sa camera na binili namin. So ayan, nagdesisyon na lang kami na maghanap kami ng upuan dahil napagod na talaga yung aming paa at naglalakad kami ng mahabang oras dahil nga simula umaga at naglalakad na kami at ngayon lang kami makaupo ay hapon na yan.
So ayun na nga, dahil hapon na at nakaupo na kami. So magbabay muna ako sa inyo at magpahinga muna kami ng konti. Bye and see you on my next video. Bye!